Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. May likas na tiyaga at hindi madaling mabili ng salapi o pang-aakit ng material na bagay. Ang Aries ay inuuna ang kapakanan ng pamilya, handang magsakripisyo upang mabigyan sila ng kasiyahan at kaginhawaan sa buhay. Sa trabaho, laging handa ang isipan at may matibay na dedikasyon upang tapusin ang mga gawain. Hindi mahilig sa mapagbirong usapan, lalo na pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa pag-ibig. Sa tahanan, mas pinipili ang masayang pag-uusap at maaliwalas na kapaligiran. Mapagmahal at maalaga sa kanyang kapareha, ipinapakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng lamang at pagiging maalalahanin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Sa loob ng tahanan, laging inuuna ang kapakanan ng pamilya, masinop at masigasig sa pag-iipon upang matiyak ang kanilang kinabukasan. May determinasyon sa trabaho, matyaga at matibay ang loob, hindi madaling matinag sa mga pagsubok. Hindi basta nagpapadala sa pananakot o panunupil ng iba, may tapang na lumaban kung kinakailangan. May taglay na talino sa paghawak ng pera, hindi basta-basta nag-aaksaya at laging nag-iisip bago gumastos. Hindi mahilig makipag-usap sa mga mapagmagaling o mahilig magpataasan ng ihi, mas pinipili ang tahimik ngunit makabuluhang pakikitungo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Masipag at determinado, hindi basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi kundi laging hinahanap ang katotohanan. May paninindigan sa mga salita, kapag may binitiwang pangako, sisiguraduhin matutupad ito hanggat nasa tama. Sa trabaho, matyaga at hindi natatakot humarap sa hamon. Mataas ang pangarap, laging iniisip kung paano mapapalago ang kinikita. Hindi madaling maloko dahil matalas ang pag-iisip at mahusay sa pagsusuri ng mga sitwasyon. Marunong humawak ng pera, hindi pabaya sa paggastos at mas inuuna ang pag-iipon para sa mas magandang kinabukasan ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Sa tahanan, taglay ang positibong enerhiya upang mapanatili ang saya at pagkakaisa sa pamilya. Naniniwala na ang kasiyahan sa loob ng bahay ay nagdadala ng swerte sa buong linggo. Masaya kapag nakikitang nasa maayos na kalagayan ang mga mahal sa buhay at laging inaalala ang kanilang kapakanan, lalo na pagdating sa pagkain at pangangailangan. May tapang sa prinsipyo, hindi basta sumusuko sa anumang hamon, lalo na kung alam na nasa tama. Sa trabaho, may dedikasyon at disiplina, hindi umaasa sa iba at kayang gampanan ang tungkulin ng walang hinihinging kapalit. Sa gabi, mas pinipili ang katahimikan at pahinga upang mapanatili ang lakas ng katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Sa trabaho, masinop at maingat sa bawat galaw, hindi gumagawa ng pabigla-biglang desisyon dahil alam ang halaga ng katatagan sa hanap buhay. Laging iniisip ang kinabukasan ng pamilya kaya't masigasig sa pagtatrabaho upang makapag-ipon. Hindi madaling mapaikot o mapakiusapan sa mga bagay na labag sa kanyang prinsipyo. May disiplina sa sarili, iniingatan hindi lamang ang trabaho kundi pati ang kalusugan ng buong pamilya. Mas gusto ang tahimik at maayos na araw, malayo sa gulo at mga walang saysay na usapan. Marunong humawak ng pera at hindi basta-basta nagpapadala sa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Hindi madaling maimpluwensyahan ng iba, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa suhulan o pandaraya. Matapat sa prinsipyo at laging iniisip kung ano ang tama, kaya't may respeto mula sa mga nakakasalamuha. Sa trabaho, mas gustong mapag-isa upang makapag-focus at maiwasan ang abala ng iba. Mapanuri sa bawat detalye, hindi agad naniniwala at laging nag-iingat sa mga usapan. Hindi mahilig makisali sa chismis o walang kwentang diskusyon, at lalong hindi nagpapadala sa mga panunuhol. Maingat sa paggastos, pinipili lamang ang mga kinakailangang bilihin upang mapanatili ang katipiran at seguridad sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay kilala sa pagiging masipag at matyaga, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa tahanan.
Taglay ang matalinong pag-iisip, laging handang ipakita ang tapang kung kinakailangan, lalo na sa mga sitwasyong may kinalaman sa prinsipyo. Hindi mahilig sa mga usapang may kaugnayan sa suhulan o katiwalian, sapagkat likas na may matalas na pangunawa at hindi madaling maisahan. Sa trabaho, laging nais umangat at mas mapabuti ang kalagayan. Maingat sa pananalita at kilos, ngunit may posibilidad na madaling magselos. May likas na pagiging matipid at maingat sa paggasta, kaya hindi basta-basta gumagastos ng salapi ng walang sapat na dahilan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay likas na masipag at mas gusto ang paggawa ng mag-isa upang matiyak na walang hadlang sa nais nitong matapos. Taglay ang matalas na pag-iisip at mahusay sa pakikitungo, lalo na sa usaping may kinalaman sa trabaho at buhay pamilya. Madalas, ang Scorpio ay gumagawa ng mga desisyong may malalim na pagninilay upang maiwasan ang anumang suliranin sa hinaharap. Hindi basta nagtitiwala at hindi rin agad ibinabahagi ang mga nalalaman. Sa pag-ibig, matatag at may tiwala sa minamahal, kaya bihirang panghinaan ng loob dahil sa selos. Tahimik at hindi pala salita, ngunit kapag may nasabing pangako, tiyak na isa sa katuparan ito ng may kaseryosohan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay masinop at mapanuri pagdating sa trabaho, tinitiyak na maayos ang lahat ng ginagawa upang mapalapit sa inaasam na pag-asenso sa buhay. Masigasig at may malalim na pangarap, kaya naman hindi tumitigil hanggat hindi natutupad ang mithiin. Sa tahanan, inuuna ang kapakanan ng pamilya, lalo na pagdating sa kalusugan at kaginhawahan. May matibay na loob at hindi natatakot ipaglaban ang tama kung kinakailangan. Sa pag-ibig, hindi basta-basta nagpapadala sa selos at mas pinipiling magtiwala sa minamahal. May likas na katipiran at hindi magarbo sa paggastos, ngunit mapagmahal at malambing pagdating sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay kilala sa pagiging masipag at determinadong tapusin ang gawain ng walang aberya. Mahalaga sa kanya ang pagiging maayos upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan sa paligid. Hindi mahilig sa mahabang diskusyon at madaling mainis kung may mga usapang walang kabuluhan, lalo na kung chismis lamang. Sa tahanan, inuuna ang kapakanan ng pamilya, tinitiyak na may sapat na pagkain at maayos ang kalusugan ng bawat isa. Sa trabaho, laging nakatuon sa mga gawain at hindi madaling magpahati ng atensyon. Hindi rin basta-basta nagbibigay ng kaalaman ng walang tamang dahilan. May malasakit sa magulang at laging handang tumulong sa kanila. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may matalas na pag-iisip at mahusay sa pagpaplano ng mga gawain upang maging mas episyent sa trabaho. Hindi mahilig sa bagal at palaging nais na matapos ang gawain ng maayos at mabilis. May tapang sa pananalita at hindi natatakot ipahayag ang saloobin kapag kinakailangan. Matalino at hindi madaling malinlang, kaya bihirang napapasok sa mga panloloko. Sa tahanan, laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya at gumagawa ng paraan upang mapanatili ang kapanatagan. May matalas na obserbasyon, kaya alam kung kailan dapat magsalita at kailan dapat manahimik. Hindi mahilig sa mapagbirong usapan at ayaw makisuyo sa iba para sa mga gawain na kaya namang gawin ng mag-isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay maunawain at laging iniisip ang tama bago gumawa ng hakbang. May likas na pagiging maingat sa bawat aspeto ng buhay, lalo na sa trabaho at pakikitungo sa ibang tao. Hindi madaling mapakiusapan pagdating sa bagay na labag sa kanyang prinsipyo. Sa trabaho, tinitiyak na maingat sa pananalita upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Matyaga at masikap sa trabaho, hindi mahilig sa pabaya o padalos-dalos na kilos. Mahirap ding makuha agad ang tiwala ng isang Pisces, sapagkat nais nitong siguraduhin na hindi siya mapapasok sa anumang gulo o pagsubok. Masinop sa pananalapi at mas gustong ipunan ang pera para sa kinabukasan kaysa gastusin sa mga bagay na hindi mahalaga. Sa pag-ibig, malambing at tapat, hindi gumagawa ng anumang maaaring maging dahilan ng pagkawala ng tiwala sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.